Kapag babae ang pinag-uusapan, may isang golden rule na hindi mo pwedeng balewalain. The more na habol ka, the less na gusto ka. At kung hindi mo ito naiintindihan, malaki ang chance na lagi kang mapupunta sa sitwasyon na ikaw ang parang aso na humahabol at siya naman ang tumatakbo palayo. Ang masakit, kahit anong effort ang ibigay mo, kahit anong pagpapakita ng feelings o oras, imbes na lumapit siya sa'yo, mas lalo ka niyang ilalayo. Kaya kung hindi mo alam kung paano gumagana ang rule na ito, siguradong ikaw ang laging talo sa laro ng attraction. Ako nga pala si Zaimer, ang iyong master sa larangan ng paraan para hindi ka mamanipula ng babae. Pero bago ang lahat, shoutout sa mga loyal kong subscribers. Kayo ang inspirasyon ko sa paggawa ng mga ganitong content dahil sa inyo tuloy-tuloy ang laban natin para itaas ang level ng game ng mga lalaking ayaw ng maging simpleng option lang. At kung first time mo naman dito, welcome sa Cerebral Hacks, kung saan dinidissect natin ang psychology ng attraction, dominance at charisma para ikaw ang maging prize na habol ng mga babae, hindi baligtad. Ngayon, pag-usapan natin kung bakit sobrang totoo ng rule na ito. Ang babae, likas na may internal mechanism na nakawire para hanapin ang lalaking may mataas na value. Hindi lang ito tungkol sa looks o pera, kundi sa presence, frame, at kung paano mo pinapakita na hindi ka desperado. Kapag naramdaman niyang masyado mong hinahabol siya, automatic na mag-activate sa utak niya yung signal na bakit parang sobra siyang available. Ano kaya ang mali dito? Sa psychology, tinatawag itong reactance. Kapag masyado mong pinupush ang isang bagay, natural na magre-resist ang tao. Sa babae, lalo na pagdating sa attraction, sobrang sensitive sila sa imbalance ng power. Kaya sa video na ito, bubuwagin natin yung illusions na effort lang ang puhunan para makuha ang babae. Ipapakita ko sa iyo kung bakit minsan, kahit sincere ka at genuine, nagiging turn off pa rin. Kasi hindi ito tungkol sa dami ng habol mo, kundi kung paano mo pinapakita na ikaw ang lalaking may standards, ikaw ang lalaking hindi desperado, at ikaw ang prize. Dito natin ipapasok ang limang powerful resets na magbubukas ng mata mo para hindi ka na ulit maging talunan sa laro ng habulan. So kung ready ka nang maintindihan ang sikreto kung bakit mas lalo kang nagiging attractive kapag hindi ka habol ng habol, simulan na natin. Rule number one, bakit laging babae ang may rule na ito? Kapag pinag-usapan ang dynamics ng attraction, mapapansin mo agad na parang may invisible rulebook. Ang mga babae, isang unspoken set of guidelines na sila mismo ang sumusunod. Kahit minsan hindi nila kayang ipaliwanag ng diretso. Isa sa pinakamalakas na rule na ito ay simple pero powerful. The more na hinahabol mo sila, the less na gusto ka nila. At sa unang tingin parang unfair, parang laro na laging panalo sila. Pero kung susuriin mo ng malalim, may malalim na dahilan kung bakit laging babae ang nagtatakda ng rule na ito. Hindi dahil gusto lang nilang mangmanipula, kundi dahil nakaugat ito sa psychology, biology at mismong dynamics ng relasyon. Unang punto, Ang babae sa evolutionary psychology ay wired na maging choosy. Hindi sila basta-basta pumipili ng partner dahil historically, mas mataas ang investment nila sa reproduction, kaya natural lang na mas mataas ang standards nila. Kapag may lalaking sobra ang habol, ipinapakita nito na siya ay masyadong available at walang ibang options. Ang subconscious signal nito sa babae ay simple. Kung walang ibang babae ang may gusto sa'yo, bakit ako? Kaya kahit hindi niya sinasabi ng diretso, nararamdaman niya na bumababa ang value mo sa mata niya. Dito nagsisimula ang rule na siya ang may hawak ng control kung kailan at paano ka niya gugustuhin. Pangalawang punto, ang rule na ito ay nagre-reflect din ng power dynamics. Kapag babae ang may hawak ng atensyon, siya ang nagiging prize. At tandaan mo, sa laro ng attraction, kung sino ang mas hinahabol, siya ang mas nagmumukhang valuable. Kaya nga kapag lalaki ang sobrang effort, walang pahinga sa kakatext, puro lambing at puro alok ng time, ang babae ay nakakaranas ng tinatawag na ego inflation. Napapatunayan niya sa sarili niya na desirable siya, at mas lalo niyang naiisip na may kakayahan siyang pumili ng mas mataas na value na partner. At kung hindi ka aware dito, madali kang mahuhulog sa cycle ng pagiging tagahabol hanggang tuluyang mawala ang attraction niya sa'yo. Pangatlong punto, babae ang may hawak ng rule na ito dahil mas magaling silang magbasa ng emotional signals kaysa sa mga lalaki. Kahit hindi ka magsalita, ramdam nila ang insecurity mo kapag sobra kang habol. Ramdam nila ang subtle cues ng desperation, yung tone ng messages mo, yung bilis ng reply mo, yung paraan ng pananalita mo kapag nandyan sila. Para sa kanila, instant red flag ito. Hindi nila ito iniisip logically na parang, ah, desperate siya kaya turn off. Mas nararamdaman nila ito emotionally, parang instinct na nagsasabi, walang challenge dito, hindi worth it ang energy ko. Kaya natural na lumalayo sila kapag sobra kang habol kasi para sa kanila ang mystery, challenge, at unpredictability ang nagpapanatili ng spark. Pang-apat na punto, hindi ibig sabihin na masama ang babae dahil sila ang may hawak ng rule na ito. Ito ay survival mechanism na nakaprogram na sa kanila. Gusto nilang masigurado na ang taong bibigyan nila ng oras, pagmamahal, at future ay hindi lang basta available, kundi may tunay na value, may respeto sa sarili, at may kakayahang mag-lead. Dito pumapasok ang pinakamahalagang takeaway sa rule na ito. Kung gusto mong maging valuable sa mata ng babae, dapat ikaw ang mag-set ng standard sa sarili mo. Hindi ikaw ang dapat maghabol, kundi ikaw ang dapat habulin dahil pinapakita mong hindi ka basta-basta nagbibigay ng energy at atensyon sa kahit kanino. Sa madaling salita, babae ang laging may ganitong rule kasi sila ang natural gatekeepers ng attraction. Pero tandaan mo, hindi ibig sabihin na automatic silang panalo sa laro. Kapag naintindihan mo ang logic sa likod ng rule na ito, ikaw ang magkakaroon ng edge. Hindi ka na magiging alipin ng habol, kundi magiging master ng presence at value mo. At doon nagsisimula ang tunay na respeto, hindi lang mula sa babae, kundi mula rin sa sarili mo. Rule number two, ang psychology ng paghabol, bakit nagiging turn off. Kung iisipin mo, parang normal lang naman na kapag gusto mo ang isang babae, ipakita mo ito sa kanya. Mag-text ka, yayain mo siya, bigyan mo ng effort, iparamdam mong seryoso ka. At oo, sa simula, pwedeng ma-appreciate niya ito. Pero bakit dumadating sa point na imbes na lalong lumalim ang attraction, bigla na lang siyang lumalamig at nagiging aloof? Ang sagot ay nasa mismong psychology ng paghabol. Sa simpleng salita, kapag sobra ang habol mo, nagiging turn off ito kasi ipinapakita mo na hindi ikaw ang may control sa sarili mo at mas lalo mong nilalagay ang babae sa pedestal na parang siya lang ang tanging prize sa mundo. Unang punto, may tinatawag na scarcity principle sa psychology. Ang isang bagay ay nagiging valuable kapag ito ay mahirap makuha. Kung ikaw ay laging available, laging present, at parang twenty-four seven on call para sa kanya, nawawala ang scarcity. Nagiging predictable ka. At sa utak ng babae, predictable equals boring. Kapag boring, nawawala ang spark. Hindi ito conscious decision niya na ayoko na kasi boring siya. Mas nararamdaman niya ito subconsciously, na parang nawalan ng thrill at excitement sa connection. Kaya kahit hindi mo maintindihan kung bakit bigla siyang nagbago, ito ang ugat. Sobra kang habol kaya nawalan ng mystery. Pangalawang punto, may tinatawag na psychological reactance, isang natural na reaksyon ng tao kapag nararamdaman nilang may kumukuha ng sobrang kontrol sa kanila. Kapag lalaki ay sobrang habol, ang babae ay nakakaramdam ng pressure. Parang pinipilit mo siyang magdesisyon agad, kahit hindi mo sinasabi ng direkta. Dahil dito ang instinct niya ay umatras. Hindi dahil ayaw ka niya completely, kundi dahil gusto niyang ibalik ang sense of control sa sarili niya. Ang irony, the more mong ipilit na makuha ang validation niya, the more na mas gusto niyang lumayo, para ipakita na siya pa rin ang may hawak ng desisyon. Pangatlong punto, ang sobrang paghabol ay naglalabas ng vibe ng insecurity. Kapag isang tao ay confident at secure sa sarili, hindi niya kailangan patunayan ito sa pamamagitan ng sobrang effort para makuha ang approval ng iba. Pero kapag isang lalaki ay parang dependent sa atensyon ng babae, nararamdaman agad ito. At ang babae instinctively ay naghahanap ng partner na kayang mag-lead at magbigay ng seguridad. Kaya kung ang energy mo ay parang ikaw ang nangangailangan ng kanya para maging buo ka, nawawala ang sense of safety niya sa'yo. Tandaan mo, attraction is not just about looks kundi sa energy na pinapakita mo. Kung ang energy mo ay habol at dependent, ito ay automatic turn off. Pang-apat na punto, psychology-wise, yung paghabol ay naglalagay sa iyo sa one-down position. Sa dynamics ng relasyon, laging may balance of power. Kapag sobra kang habol, ibinibigay mo lahat ng kontrol sa babae. Para sa kanya, nagiging imbalance to kasi ang relasyon ay mas nagiging parang worship kaysa partnership. At sino ba naman ang gustong makipagrelasyon sa taong parang alipin? Mas gusto ng babae yung lalaki na kaya ring tumayo sa sariling paa, may sariling standards, at hindi nakadepende sa validation ng kahit sino. Sa huli, ang psychology ng paghabol ay malinaw. Nagiging turn off ito kasi binabasag nito ang natural rhythm ng attraction. Hindi ka nagiging challenge, hindi ka nagiging prize, at hindi ka nagiging leader. Imbis na makita ka niyang equal na pwedeng makasama sa journey niya, nakikita ka niyang follower na desperado sa kanyang approval. At yan ang pinaka-unattractive na pwede mong ipakita. Kaya kung gusto mong manatiling desirable, kailangan mong baliktarin ang dynamics, huwag kang maging tagahabol, maging taong hinahabol. Rule number three. Ang value system ng babae, mas gusto niya yung hindi naghahabol. Sa lahat ng hindi naiintindihan ng karamihan sa lalaki, ito ang pinaka-ultimate rule ng laro. Mas gusto ng babae yung hindi naghahabol. At hindi ito simpleng preference lang, kundi nakaugat sa mismong value system nila. Ang babae ay naturally attracted sa lalaki na may mataas na self-worth, may sariling direksyon, at hindi nakatali ang mundo sa iisang babae lang. Kaya kapag may nakilala silang lalaki na hindi agad sumusuko ng kanyang oras, effort at emosyon, doon sila mas naiintriga. Doon sila mas nahuhulog kasi ramdam nila na hindi basta-basta makukuha ang ganitong klaseng tao. Unang punto, ang value system ng babae ay umiikot sa konsepto ng supply at demand. Ang mga lalaking rare at hindi basta nagbibigay ng validation ay mas mataas ang perceived value. Kung ikukumpara, isipin mo ang dalawang klaseng alahas. Isa ginto, isa plastic. Ang plastic, kahit anong oras, kahit saan mo makita, mura at madaling makuha. Ang ginto, limited, mahirap hanapin at hindi basta-basta mabibili. Automatic, mas pinapahalagahan mo ang ginto kasi rare ito. Ganon din sa attraction. Kapag masyado kang habol, nagmumukha kang plastic, predictable at walang halaga. Pero kapag ikaw ay may sariling disiplina, may sariling standards, at hindi basta nagbibigay ng oras, nagmumukha kang ginto, rare, valuable, at worth the chase. Pangalawang punto, mas gusto ng babae yung hindi naghahabol kasi ito ang nagpapakita ng confidence at security. Ang lalaki na hindi nagmamadali, hindi nagiging clingy, at hindi natatakot na mawala ang babae, ay nagpapakita na kaya niyang mabuhay ng buo kahit wala ito. Para sa babae, ito ang ultimate sign ng strength. Hindi dahil cold ka o wala kang pakialam, kundi dahil may mastery ka ng sarili mong emosyon. Sa psychology, tinatawag itong secure attachment, ang kakayahan na makipag-connect pero hindi nakadepende ang buong pagkatao mo sa isang tao. Ito ang tipong lalaki na hindi lang attractive, kundi talagang nagiging unforgettable.
Pangatlong punto, mas gusto ng babae yung hindi naghahabol kasi nagiging challenge ito para sa kanila. Ang utak ng babae ay wired na ma-stimulate ng unpredictability at pursuit. Kapag hindi ka agad nagpapadala sa bawat lambing, sa bawat subtle test, nagiging laro ito para sa kanila, isang laro na sila mismo ang gustong laruin. Hindi dahil gusto nilang mahirapan, kundi dahil dito sila nakakaramdam ng thrill at excitement. Kung tandaan mo, kung gusto mong manatiling attractive, kailangan mong panatilihin ang level ng excitement at unpredictability. Hindi ibig sabihin na magpapa-hard to get ka ng pilit, kundi natural mong ipapakita na may sarili kang buhay, goals, standards na mas mahalaga kaysa sa validation ng kahit sino. Pang-apat na punto, ang value system ng babae ay nakabatay rin sa respeto sa sarili. Kapag ikaw ay hindi naghahabol, pinapakita mo na alam mo ang worth mo, na hindi ka natatakot mawalan dahil alam mo, may kakayahan kang makahanap ng mas magandang options. Ito ang naglalagay sa iyo sa posisyon ng prize. At para sa babae, ang pagiging prize ng lalaki ay sobrang attractive. Ibig sabihin, ikaw ang standard, ikaw ang pamantayan. At ikaw ang dapat nilang ipaglaban, hindi baliktad. Kaya ang ultimatum dito ay malinaw. Kung gusto mong makuha ang tunay na respeto at attraction ng babae, dapat maging lalaki ka na hindi naghahabol. Hindi dahil gusto mong ipakita na wala kang pakialam, kundi dahil gusto mong ipakita na buo ka bilang tao, may sariling mundo at hindi dependent sa validation ng iba. Sa value system ng babae, ikaw ang magiging ginto kung kaya mong ipakita na kaya mong tumayo sa sarili mong paa. At kapag naramdaman nilang hindi ka madaling makuha, sila mismo ang hahabol, sila mismo ang mag adjust, at sila mismo ang magiging mas invested sa'yo kaysa sa inaasahan mo. Kung napansin mong tumatama sa'yo ang mga rules na ito, ibig sabihin may kailangan ka talagang baguhin sa paraan ng pakikitungo mo sa babae. Tandaan mo, ang tunay na lalaki ay hindi tagahabol, kundi siya mismo ang prize. At kapag na-internalize mo ito, hindi lang babae ang maa-attract mo, kundi respeto mula sa lahat ng tao sa paligid mo. Kaya kung gusto mong mas marami pang matutunan na sikreto para hindi ka mamanipula at para ikaw ang may hawak ng laro, siguraduhin mong nakasubscribe ka sa Cerebral Hacks. Huwag mo rin kalimutan i-like ang video na ito at i-share sa mga kakilala mong kailangan ding marinig ang mensaheng ito. Dahil dito, sama-sama tayong nagiging mas matatag, mas dominant, at mas hindi basta-basta nadadala ng laro ng attraction. Ako si Zaimer at tandaan mo, ikaw ang master ng sarili mong value.